Hello guys. Gagawa tayo ng balsa guys na ipalutang sa dagat guys. Ito yung kahoy guys at mga walong pirasong galon guys. Ito na guys. Malapit na matapos guys. Malapit na matapos. And dagdagan po ito ng mga kahoy guys. Mga walong pirasong mahabang kahoy guys. So panitan guys. Hello guys, ito guys. tapos ko na yung balsa guys. Para sa dagat guys. Para pag tayo ng ulam guys, pupunta lang tayo sa dagat guys. Ayan guys, magaan yan guys. sa so gaan guys. Walong galon guys. Ayan guys. At ito yung Lagaya ng pain natin guys. Ayan guys, malalaki yung ano guys, yung taga natin. Ayan. 60 piraso yan guys. Yung lagaya ng pain guys. Aba nito guys, 1 kilometer guys, yung nylon. At may distansya na tatlo kalahati guys yung distansya ng mga pain guys na pa Tatlong kalahati Di pa guys Eto guys Ito yung Ano natin guys E floor mat natin Sa gawa natin guys Makapal na ano guys Goma Yan guys Makapal yan guys Pang yan guys Yan Lagay natin dyan Malaki ito guys Yan Okay guys Mga doon Kompleto na Kompleto na Ito yung gawa nating balsa guys Ayan Ganda guys